Sa latest S W S Senatorial Survey ay number one pa rin itong si Idol Erwin Tulfo. O kahit na siya ay tuloy-tuloy binabash nila Maharlika, ng mga D D S vloggers, wa effect. Okay? Siya pa rin ay namamayagpag sa number one spot dahil po alam ng mga taong bayan na itong si Cong Erwin ay uh, tunay na nagmamalasakit at nagmamahal sa mga mahihirap nating kababayan, lalo na dun sa mga inaapi. Okay? Uh, isang magandang example niyan ay yung sinusulong na batas ngayon nila Cong Erwin. Ito yung Universal Medical Access and Equipment Act of twenty twenty-five. Ito ay an act mandating the Department of Health to ensure the availability of medicines and procurement of medical equipment in all public hospitals through the utilization of the Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Fund your, or M A I F I P. Okay? Gagamitin yung fund na yon para po dito sa mga ospital na to, which is common sense lang din naman. Nagtayo ka na ng ospital sa iba't ibang parte ng bansa, kumpletuhin mo naman yung equipment, yung mga gamot. Kasi ang dami nga reklamo eh. Totoo naman yun, di ba? Ah, is-, kaya yun ang madalas naririnig nila sa kanilang mga programa, sabi ni Cong Erwin. Madalas ang problema at laging sumbong ng ating mga kababayan ay walang available na mga gamot at kulang-kulang ang mga gamit sa pampublikong ospital. Gusto nating masiguro sa batas na ito na dapat ay laging available ang mga gamot at kompleto sa medical equipment sa public hospitals at libre itong mapakinabangan ng publiko, lalo na ang mga mahihirap nating kababayan. Kasi kung iisipin mo, dapat kasama na yan sa batas eh. <laughs> Dapat sinisigurado ng D O H na kapag nagtayo ka ng ospital, eh pupunuin mo ng gamot, lalagyan mo ng maayos na equipment. Kasi bakit ka pa nagtayo kung kulang-kulang din naman, di ba? Kung ang problema ay kulang sa pondo, eh dagdagan ng pondo. O sabi ni Cong Erwin, willing nga na, na dagdagan yung budget ng D O H para magawa ito, para lahat ng hospital na public, kahit saan sa bansa, ay merong gamot na kompleto, merong mga equipment na kompleto, na mga basic equipments, okay? So ang sample dito, yung mga x-ray, di ba? Hindi pala lahat merong, merong mga x-ray machines, merong, ah, ultrasound, tsaka E C G machines. Yung mga basic yan. Lahat ng hospital dapat merong maayos na gumaganang makina na ganyan. Pero hindi lahat sa ating mga local hospitals ay meron. Ang nangyayari tuloy, yung mga magagandang ospital, yung mga kompleto dito sa Metro Manila, nagsisiksikan lahat. Walang choice eh. Walang pambayad sa private Sa local, kulang-kulang yung mga ospital na iba, doon sila pumupunta kung saan kumpleto yung mga gamit, kaso sobrang dami naman ng tao. Diba? Nahihirapan din to yung capacity niya dahil sobra-sobra. Kaya this will also, kumbaga ano eh, uh, hindi na kailangan magsiksikan sa Metro Manila yung mga nagpapagamot. Pwede na sa sarili nilang probinsya, di ba? At we could save a lot of lives if kumpleto lang yung mga basic na kagamitan at kumpleto lang yung mga gamot dyan po sa mga ospital na yan. Maganda ma-identify talaga at gawin ng batas. Tama naman po yung sinusulong ni Cong Erwin. At sigurado yan kahit saan. Mga, mga, ayan ang reklamo sa public hospital. Talagang merong imahe yung public hospital sa atin na pag doon ka sinugod, eh, malaki yung tsansa mo na, na hindi ka na makakalabas ng buhay. <laughs> Na doon ka na babawian ng buhay dahil sobrang kulang ng kagamitan. At alam na natin na ang mga Pinoy naman, kayang, kayang tiisin yung kahirapan, masaya pa rin tayo, pero pag nagkasakit, doon na talaga uh, gumuguho lahat eh. Doon na talaga ang laki na ng problema natin. So, this will be a big step doon sa goal natin na universal healthcare para sa lahat. Yung access muna, at kasama naman yan sa, sa pinupush ni Pangulong Bongbong Marcos, di ba? Nagtatayo na siya ng mga specialty centers, yung mga heart, kidney at lung center, kunyari sa Clark, di ba? Tatayo siya doon para ma-decentralize mula sa Metro Manila at maikalat sa bawat probinsya yung uh, tamang healthcare service, maayos na healthcare services para po sa lahat ng mga kababayan po natin. At yan ang alam ng mga Tulfo dahil sa araw-araw nila nakakausap yung mga taong bayan, may pulso sila sa kung ano yung problema ng mga Pilipino at kalusugan. Yan ay isa sa mga malalaking problema natin. Diba? Kaya hopefully po ay maipasa kaagad itong bill na ito. Pero sinasabi ko lang, yan ang maaasahan nating klase ng uh, pagsusulong ng mga batas na gagawin ng isang Senator Erwin Tulfo. So keep up the good job, uh, Idol Erwin. At uh, yun, in less than one hundred days, eh, magiging Senator-elect na itong si Idol Erwin. At kami dito, yung aming uh, tropa ni Tulfo o T N T, ay uh, suporta lamang sa kanyang kandidatura dahil tama yung ginagawa niya, tama yung sinusulong niya. At uh, he is uh, always uh, concerned about the well-being of our fellow Filipinos, especially nga yung mga mahihirap at yung mga inaapi. So, good job, Cong Erwin.